Ikaw, anong masasabi mo pag may nakita kang mga bilad sa kalsada? Uy, what's up, GoFam? Okay. So, panahon na naman ng bilad-bilad, GoFam. Okay, and uh, alam nyo, hindi ako mag... Uh, hindi ako... Anong hindi ako? Hindi ako mag... <laughs> Hindi ako magsasawang magsabi. O, paalalahanan kayo ulit. Okay, kasi mapapansin nyo to, ayan, oh. Okay. Panahon na naman ng bilad, ang dami ng taong nadisgrasya, ang dami ng buhay na nawala dahil sa mga bilad-bilad, GoFam. Alam nyo, ito, hati talaga ako sa ganito, GoFam, eh. Yung nagbibilad uh, sa ano sa kalsada. Siyempre, farmer din ako, alam ko din yung alam ko din yung pakiramdam, no? Wala kang, siyempre, kailangan mong space pagbilaran, okay? Pero yun nga lang, uh, tayo yung nakikigamit sa kalsada. Ang kalsada po ay para sa mga sasakyan. Kung magbibilad man tayo, sana wag dun sa highway, sa alam yun, sa medyo tago. Tapos magbilad tayo, ano, parang bilad responsibly. Na wag natin lagyan ng mga harang, yung iba naglalagay pa ng, alam mo yun, mga mat- matatalis, matutulis na bagay. Yung harang talaga, talagang babaligtad ka pag tinamaan mo yun. Huwag ganun, GoFam. Alam ko naman yung feeling na ayaw natin madurog yung, yung mga bilad natin, pero syempre, uh, tayo yung mag-a-adjust, hindi sila. Okay? So, tapos din, sa mga motorista din natin, pasensya na kayo. Eh, syempre, alam mo yun, yung dagdag na kita, kailangan din ng mga farmer yan. Uh, ingat-ingat na lang din. Pag nakakita tayo ng ganyan, uh, mag-slow down tayo. Kasi parang ito, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Oh, yan, may space. Syempre, iiwasan, o muntikan kaming nagkabanggaan. Diba? Kasi iwasan nyo yung bilad eh. Diba? So, ayan. Yung mga ganyan naman, okay lang. Kasi usually farmer, maliliit lang naman. Pero, pero, pero syempre, pag trader na, ibang usapan na yan. Yung mahahaba na yan, madadami ng binibilad. Tsaka pag magbibilad tayo, GoFam, huwag natin kunin yung buong space. Okay? And para sa mga motorista, again, uh, slow down tayo, GoFam. Uh, pag palay, uh, mas medyo safe pa. Pero pag mais, ay nako, grabe. Madulas yan, GoFam. No, babaliktad ka, huwag mong susubukan. Masisira ang buhay mo. Ayan, okay. So yun, again ha, uulitin ko ulit, ingat-ingat po tayo kasi, ay nako, syempre, panahon na naman ng bilad. Talagang yung mga farmer, magbibilad yan, GoFam. Okay? So, yun lang. Bilad responsibly and drive responsibly, GoFam. Ah, diba? Kasi last time, may nagalit sa akin eh. Hindi ko daw naintindihan yung mga farmer eh. Farmer din ako, no, GoFam, no? Pro-farmer tayo, pero pag yung uh, buhay na yung nakataya, syempre, alam mo yun, uh, mas priority natin yon. Kung makadisgrasya tayo, uh, hanap tayo ng ibang lugar. Yun!